Akala ko noon, pag magbago ka, maging maayos na tayo. Habang hinihintay kitang magbago ka, mayroon na palang naghihintay sa'yo na bitawan kita. Kaya pala malakas ang loob mo na baliwalain ako dahil mayroon ka na palang reserba. Pag umayaw at napagod na ako, may ipapalit ka na pala sa akin. Napakasakit para sa akin ang makita kang hindi okay habang tayo pa. Kaya pinilit kong bitawan ka para lang maging malaya ka na at maging masaya ka na sa iba. Alam mo, umpisa nung nakilala kita, hindi na ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Mali ba ako na lagi kita naiisip? Mali ba ako na ikaw ang pinipintig ng puso ko? Pangako ko sa'yo, pag maging tayo, iingatan kita, mamahalin habang buhay. Ano na, girlfriend na ba kita? Sinagot mo na ba ako? Ano pa bang dapat kong patunayan sa'yo na mahal kita? At handa kong patunayan sa'yo kahit anong araw o kahit anong oras. Patunayan ko sa'yo na seryoso ako sa mga naramdaman ko sa'yo. Alam mo kasi, ayaw ko nang maghintay ng matagal. Kasi bukas at ngayon, pareho lang. Sunod na buwan at ngayon, pareho lang din. O sunod na taon at ngayon, pareho lang din. Pinapatagal mo lang ang panahon. May kasabihan tayo, time is gold. Sayang yung mga lumipas na mga panahon. Okay lang kung pahintayin mo ako. Pero hindi na ako aasa pa. Kung bibiguin mo ako ngayon, tanda yun na wala ka talagang pagtingin sa akin. Kaya habang pinapahintay mo ako, dahan-dahan ko nang kalimutan ka. Kasi kung may pagtingin ka talaga sa akin, hindi mo na patagalin pa. Magdesisyon ka kaagad.
Oo, sinasagot na kita.
Salamat, sinagot mo na ako. Pangako ko sa'yo, iingatan kita at mamahalin habang buhay.
Kumusta ka na, mahal ko? Sana maayos ang kalagayan mo. Naalala lang kita. Naalala ko lang nung panahon tayo pa. Masaya pa. Salamat sa lahat. Sana naalala mo rin yung mga maganda at mabuti kong nagawa sa'yo. Umiyak ka man ngayon sa problema, one day, iiyak ka. Dahil dininig na ni Lord ang matagal mo nang pinagdasal. Nakakapagod din pala sabihin sa sarili mo na kaya ko to. When deep inside, you just wanna give up. Yung kahit anong cheer up mo sa sarili mo, pagod ka na talaga. Physically, mentally, and emotionally. I just wanna rest. Gusto ko nang magpahinga. Kung ikaw ang magsisilbing kandila ko sa dilim, hindi kita sisindihan. Bakit? Kasi mas gugustuhin ko pa maglakad sa dilim na kasama ka kaysa makarating ako sa liwanag na wala ka na.